Oh my gosh. Kaya, kaya. Ito, kunin ko na ito.
Oo, boss, yung pusa.
Ah, na ano, biglang tumawid.
Wala na nga eh. Ay, may pusa ka dyan.
Oh.
Putang ina, wala pa.
Ah, kaya napa, ano ka. Ay, yung clearance, oh. Clearance.
Sa kanya yan.
Oo. Habang buo pa.
Ito po.
Ah, dito bumangga.
Oo, boss, dito ako tumama.
Oo, dahil sa pag ano ng pusa.
Tumalon yung pusa eh. Hindi ko na alam kung nasa yung pusa eh.
Ayun lang. Hmm.
<laughs> Mahal.
Sir! Nang dahil sa pusa. Nang dahil sa pusa na ano siya.